Hi guys! Kahit medyo late na itong post ko na to, isi-share ko pa rin sa inyo sa mga may hilig gumala na kagaya ko. Ito po pala ay pumunta pala kami dito sa may Morong Bataan. Buti na lang may nakita kaming nagtutour guide kasi yung napuntahan po namin una medyo pricey siya. Ito maganda pa rin din po itong Morong Star pero hindi po namin kinaya yung budget kaya dito po kami lumipat sa Eva's Paradise. Marami pong mga pagpipilian, mayroong mga room na fully air conditioned, tapos mayroong mga cottages lang. Day tour lang po kami dito. So, ayan na nga po, dalawang sasakyan po kami dito. Bali, 2 hours lang po yung binyahe namin dito. Dumaan po kami ng Subic, mula dun sa Salo, malapit sa Floridablanca. 2 hours lang po, madali lang po yung daanan dito. So, ayan na nga, pinapakita yung mga cottages, kung anong pagpipilian, kung room ba yung kukunin namin. Sinama po pala ako ng pamangkin ko dyan dahil nag-advance birthday yung kanyang tatay. Entrance fee po na 150 per head, 120 pag senior. Sa mga bata, yung below 5 years old, libre na po. Kumuha na lang po siya ng isang room para safe kasi may mga kasama kaming maliliit na bata. Yan po yung pinaka-room nila. May tatlong bed yan. Para safe na rin po yung mga gamit. Tapos kumuha po siya ng cottages na dalawa. May CR po na sarili. Tapos dito sa unahan, may pwede ka magluto. So ayan na nga po, nagsipag-almusal muna kami dahil maaga po kami nakarating dyan is 5:30 ng madaling araw. Para masulit-sulit na rin. Medyo kinabahan lang kami sa tubig dahil pagdating po namin is maalon talaga. As in maalon, nakakatakot. Pero nag-enjoy po kami talaga kasi hindi naman siya yung pagka-alon is babalik siya dun sa malalim. Hindi. Maganda rin po yan. Kaya nasulit naman po namin yung oras po namin dyan. Yan po yung pinaka-beach nila. Hindi siya kulay gray po yung buhangin. Pero malinis naman po. Nagyaya yung ate ko na lakad muna daw kami sa dalampasigan para ma-enjoy namin yung simoy ng hangin dito sa dagat. Ayan na nga.
Barbecue kaysa sa mga face.
Ala ko pang picture na.
Ayan na, picture yan. Ay, video pala yan.
Eh, ano ba?
Oh, video-video kayo dyan.
Yeah.
Ito yung birthday celebrant, Kuya Manding.
Martes pa, madam.
Artist.
Nag-enjoy naman po yung mga bata, kaso nga lang bantayan nyo po talaga kasi bandang tanghali nag-high tide po, kaya pinalipat po sila sa mini pool dahil medyo malakas na po yung alon. Pero yung mga matatanda nag-stay pa rin kasi nga nakakapagod pero nag-enjoy talaga kami sa alon. Ang lakas. Ang lakas ng hampas. Talaga nga hampasin ka. <laughs> Ako nakailang taon na ako dyan.
Dito muna pinalipat yung mga bata para safe na rin kasi medyo mahangin na rin po yung time na yan dahil high tide na po. Thank you for watching. Don't forget to like and share. Salamat po.